Hello mga katusok! Ganito rin ba kayo pag pumapasok? Kami lakad ng twelve to fifteen minutes a day. Papasok, pauwi rin. Pag tanghali ganito, alas dose ng tanghali. Alas dose ng tanghali parang sinasampal ka ng, <laughs> ng apoy. Kaya bukod sa sunglass, naka, nakatakip pa ako nito at uh, bukod dito sa pantakip ko sa mukha eh, may payong pa at napakainit talaga. Pero hindi naman siya ano, hindi ka papawisan kasi nga dry. Hindi ka tulad sa Pilipinas na pag naglakad ka ng twelve to fifteen minutes, tagaktak na pawis mo. Dito pagdating ko sa trabaho ko, basa-basa lang ng pawis ng konti yung noo ko at yung may laig. Pero yung damit ko hindi man lang mabasa ng pawis. Mainit nga lang yung ano, sampal ng hangin. Pero presko, presko. Kahit na mainit yung ano, yung sampal ng hangin, ma mapresko. Kaya bukod yung iba nag nagsa-sunblock pa kahit lalaki. Ako hindi na ganito, nag-ano na lang, talukbong. Talukbong at naka-sunglass. Payong. Tapos nakasuot ako yung baraso ko, oh. Ayun, may baon akong cucumber, saging, yan ang merienda ko mamaya. Dinadaanan ko bakanting lote papunta sa trabaho. Nagsha-shortcut kasi ko. Sa shortcut ako ng ano, daan. Kayo mga katusok, paano yung mga pagpasok nyo? Iba-iba tayo style ng pagpasok. Iba may service, iba nakabike, naka, iba naka-e-bike, iba nagta-taxi. Iba-iba tayong way kung paano pumunta sa trabaho. Pero ano pa rin, yung init dito kumpara sa atin sa Pilipinas, dito sobrang init. Minsan forty-eight, forty-nine, nagpi-fifty-one pa nga. Pero hindi ka man lalagkit.
Ay, payong. Nalalagkit at uh, presko pa din. Hindi katulad sa atin na maglakad ka ng ten minutes o fifteen minutes sa sobrang init. Tagaktak ka na ng pawis, saka parang feeling mo malagkit. Tingnan ko yung daan at crossing ito, baka may mga sasakyan. Mahangin, nililipad yung aking payong. Yung pakiramdam mo ba parang mag, yung mag-apoy ka, yung magsiga ng mga dayami, mga gano'n. Tapos yung may mga baga-bagang kahoy. Ganun yung pakiramdam ng sampal ng hangin sa mukha mo. Pag taglamig naman, ayos lang din yung lamig. Di katulad sa probinsya, pag taglamig talagang malamig. Pag tag-init, lalo pang mas mainit. Sa probinsya kasi may tinatawag na buba, yung maalinsangan sa Tagalog. Dito wala. Ah, at papatay ko na, ako'y tatawid na, tatlong kalsada at tatawiran ko na. Bawat isang kalsada ay dalawa-dalawang linya. Bye-bye mga katusok.